Makasaysayan ang katatapos lang na botohan sa bansang Myanmar. Kahit di pa tapos ang bilangan, tila panalo na ang sikat na pro-democracy leader na si Aung San Suu Kyi at ilang kapartido niya. Pero kilalanin kaya sila ng nakaupang military junta? Mula Myanmar, ikwento mo, Marlene Alcaide.
Walang indelible ink. Ang ballot boxes, imbes na nakakandado, naka-plastic box lang. Ganito ang katatapos lang na halalan sa Myanmar. Matapos ang ilang oras, nagsayawan, nagkantahan, at may ilang naiyak sa tuwa. Wala pang official announcement ang Election Commission ng Myanmar, pero lumalabas 44 sa mga tumakbo sa ilalim ng partidong National League for Democracy ang nanguna sa bilangan. Ang opposition leader na si Aung San Suu Kyi, sigurado na rin daw ang panalo dahil sa daang-daang botong nilamang niya. Kung si dating Pangulong Cory Aquino ang naging simbolo ng demokrasya ng Pilipinas noong Marcos regime, si Suu Kyi naman ang sa Myanmar. Unang nagka-eleksyon dito noong 1990. Nanalo si Suu Kyi at ang karamihan sa kanyang partido pero hindi sila kinilala ng militar. Sa halip na maupo sa pwesto, ipinakulong si Suu Kyi. Mismo si Cory ang nangunang manawagan na palayain siya. Taong 2010, matapos ang ikalawang eleksyon sa Myanmar, pinalaya si Suu Kyi matapos makulong ng halos 15 taon.
Messages of friendship and appreciation for the way in which the people of the Philippines have stood by our struggle. In particular, of course, the late President Corazon Aquino, and now his son too is standing very firmly by our side in our struggle for democracy.
Ang eleksyon kahapon ay ikatlong beses na nakaboto ang mga taga-Myanmar sa mahabang panahon na nasa ilalim sila ng military junta. Kung sa nakaraang eleksyon hindi sila nakaporma sa militar, iba na raw ngayon. Para kay Philippine Ambassador to Myanmar Helen de la Vega, nasa transition period na ng pagkakaroon ng demokrasya ang Myanmar.
Then it augurs well also for our own economic relations and also the ASEAN economic community that we're looking forward to in 2015.
Kumbaga sa Pilipinas, isang probinsya lang ang pwestong napanalunan ni Suu Kyi. Pero malaking bagay na raw ito sa mga taga-Myanmar dahil isang hakbang na raw ito para makamit ang demokrasya. Mula rito sa Myanmar, Marlene Alcaide, News 5.